Hi! Welcome two thousand twenty-four! At isushare ko sa inyo kung paano mo malalaman kung ang business na gusto mo this two thousand twenty-four ay para sa'yo. So kung gusto mong malaman, tapusin mo ang video na to hanggang sa huli. By the way, this is Lynn nga pala. eighteen years na akong negosyante mom at nagsishare ako ng mga practical tips sa mga moms na gustong mag-start at sa mga business owner na gustong malaman kung paano i-market ang kanilang business. So sa pagtuklas ng business, sobrang halaga nito, yung process nito, para malaman mo talaga kung para sa'yo nga ba yung business na yon. So isa sa mga tips na isi-share ko sa inyo, practical tips na isi-share ko nga sa inyo, is yung number one is kailangan meron kang passion. So ito yung interest mo sa negosyo. So like what I did, so I started putting up a tutorial center muna and then it became a learning center kasi yun yung passion ko. So I love to teach at kahit mahirap siya, kahit napa-, nakakapagod, hindi mo mafe-feel kasi napagod ka dahil nga yun yung passion mo. Okay? Next one is yung skills mo. So yun, dahil nga yun yung passion ko, meron akong skills na magturo. So mas magiging magaan kasi para sa'yo kung meron ka ng skills at meron ka ring passion sa business na itatayo mo. So yun lang yung practical tips na, na nagawa ko na before dahil alam ko nga na kaya ko siya. Okay? Next one is yung objective mo. So ano nga ba yung objective ko nung nagtayo ko ng business? Eh, unang-una syempre, yung income. So alamin mo kung ano yung objective mo. Bakit ka nga ba nagtayo? Income at the same time kasi nakita ko na maraming mga nanay na nangangailangan ng services na tutorial that time. Okay? Next one is yung tolerance sa risk. So alamin mo yung tolerance mo sa risk o yung panganib na yan. Kasi ang pagnenegosyo, meron talaga yung risk. Hindi porket nagnegosyo ka, ha, yayaman ka na agad. Or porket nagnegosyo ka, malaki na agad yung kita mo. Hindi po yun ganun. May risk yan. At sobrang daming risk yan. Number one is risk na malugi ka. Number two, risk na yung emotional mo, yung pagod mo, ay parang mag, mag, nakaka-stress siya sa umpisa. Kasi nga, syempre, nag-start ka pa lang, so kailangan mo siyang tutukan. Okay, so yun yung risk. Kailangan meron kang, uh, malakas yung loob mo para sa mga risk na yan. Kung meron kang one million, handa ka bang maubos yung one million na yon sa business na itatayo mo? Kung meron kang five hundred thousand, handa ka ba na maubos lahat yun para sa business mo? Next is yung market research. So, importante na gawan mo ito ng market research kasi para malaman mo kung kikita ba yung business mo, yung competitors mo ba, uh, marami ka bang competitors sa area mo, o yung mga pangangailangan ng market. So, pag naunawaan mo na yung market nito, mas makakatulong to sa pagde-decide mo kung mag-start ba ako ng business.
So, meron bang services na ganito sa area ko? Madami na ba sila? So, yun yung dapat na malaman mo. So, yung kung mahina ba yung, yung malakas ba yung demand, mahina yung supply. So, parang mga ganun siya. Next one is yung time commitment. So, ito, sobrang importante nito sa lahat ng mga gustong mag-start ng business. Pero, kung uh, pwede naman, kunyari, meron kang work, tas sa, sa hapon, pwede mo siyang gawing sideline. So, pwede mo isaalang-alang o yung mga kailangan mong ilaan o anong oras ba, yung ilang oras ba yung igugugol mo sa business na itatayo mo, 'di ba? So, dapat i-discover mo din kung sa, meron ka bang sapat na oras para gawin yon, para bigyan mo ng pansin yung business na yon, or para i-lead mo yung mga tao or turuan mo yung mga tao sa business na yon. So, kung ayaw mo bitawan yung ano mo, yung work mo, make sure na meron kang tao na i-assign doon na gagawa ng business na yon. Okay? So, clear tayo doon. Next is yung financial stability or capability mo. Kailangan mo rin tong isaalang-alang, no? Yun nga, sinasabi ko nga sa inyo kanina, um, ready ka na ba na maubusan ng pera? Kasi hindi nga lahat ng nagnenegosyo eh, kumikita. So, meron din diyang nalulugi. So, siguraduhin mo na meron kang sapat na pondo at hindi mo mauubos yung mga personal expenses mo dun sa business na yon. Uh, ilang buwan ka ba tatagal? Uh, isang taon ba? Isang buwan ba? So, pagka naubos ba tong fund ko na to, uh, mabibitaw na ako sa business na yon, or pwedeng meron kang support system. So, importante rin yun kasi, kunyari, yung mga partners mo, yung kaibigan mo, uh, yan, yung moral support at physical na mga support nila is very, very important, no? Kasi, karamihan sa mga business owners na nag-start pa lang, uh, may tendency yan na ma-depress, diba? So, pwede rin naman like, kung may kapartner ka na maayos, so syempre kailangan mag-meeting kayo every now and then, hindi yung umpisa lang sila magaling, na parang umpisa ka lang nila susuportahan, after nun, wala na, pag nalulugi na, iiwanan ka na. Pero, kailangan, yun nga, sinasabi ko din, na malakas yung loob mo. Okay, kahit mag-isa ka lang, kailangan itayo mo yung business na yun or ituloy mo siya kahit na wala nang sumusuporta sa'yo. Kasi hindi naman nakasalalay sa kanila yung success ng business, kundi nasa sarili mo, hindi sa mga kapartner mo, sa pamilya mo, sa kaibigan mo. So, kailangan meron ka rin sariling desisyon. Siguro kukuha ka lang sa kanila ng konting suggestion, um, ano nga ba yung ano nga ba yung pwede niyang maitulong, or mas maganda, may makausap mo yung kapartner mo or yung family members mo kung kung ano nga ba yung mga dapat ninyong gawin kapag yung business ninyo ay medyo nag, hindi maganda. Okay? So, tandaan nyo, yung pagkakaroon ng business natin o pagkakaroon or pagtatayo ng business, lagi yung may pagbabago. So, make sure na nakaka-adapt ka sa technology, yung mga pagbabago ng market, at yung mga iba pang mga uh, strategy na ginagawa ng mga business owners. So, yan. Sana nakatulong yung video na to. Tandaan nyo din na kailangan makapag-desisyon kayo sa sarili nyo kung angkop ba yung business na to sa sarili ninyo, okay ba yung kapartner nyo, hindi ba kayo iiwan nito. So, malaking hakbang, malaking desisyon yung gagawin nyo kung uh, magtatayo ka ng sariling business. So, kailangan malakas yung loob mo. Number one, uh, financial stable or capability is very important. Yung emotion ninyo, super important to at kailangan ihihiwalay mo yung problema mo sa business, sa family mo. Okay? So, I hope meron kayo natutunan sa video na to. Like and share at mag-comment ka lang below.